Ang sarap-sarap talaga ang tubig ng butungin na ito eh. Mukhang Sprite eh. Maayong good adlaw sa lahat. Unta tanan, maayo atong adlaw. Para. Right. Sa video pala natin ngayon ay gagawa tayo ng walang kanadihan. Bitaw eh, ihatod muna nakin ngayon ang aking igsuonin doon sa terminal ng Impasugong dahil aadto siya ngayon sa CDO. Kaya nag-transform na talaga ako dito, sinulob ko ng aking pinalakas na jakitin. Sa mga oras na ito ay mga alas 6 pa ito ng kabuntagon at sobrang tugnaw-tugnaw pa talaga at naputos-putos talaga ako dito ng aking mga sinulob. Nagputos talaga ako dito ng aking mga sinuot dahil baka kasi panuhuton ako, magkasakitan ako ng tiyan pagkulinadi. At sa mga oras na ito ay paadto na kami doon sa Impasugong. Medyo lang talaga ako dito nababalaka dahil nagtalitin na baka kasi kumusog ay na mababasa-basa talaga kami dito ngayon. For how many minutes ay nakaabot na kami dito sa terminal ng Impasugong at nagpadulong na din aking igsuonin doon sa kuano, lingkuranan. Meron pala akong napansin dito sa aking igsuonin ba? Kapag maglakaw siya ay mukhang madam, madamot. Pupunta pala ngayon siya sa Cagayan de Oro City dahil meron siyang gagawin doon na walang kanadihan. Samantala, nang nakauli na ako dito sa aming balay, ay naglibot na rin ako dito sa aming loyo. Kay sinabi man gud ni mama na magtatanim daw kami ng kamuti. Yung una kasing tinanim niya ay nangalaya at hindi talaga napuslan. Pagkulay na di. At dito pala kami ngayon magtatanim. Ang itong nakikita nyo ngayon sa video na mga kamuti ay lalaksion ito dahil nangalaya naman gud ito at pupulihan ito ng bago. Nasasayangan talaga ako dito dahil yung mga kahago dito na pagpamisbisa ay napunta lang sa mga kanadihan. Nagbunga man unta ito pero ang gagmay-gagmay naman at buntiyakon pa talaga. Sala talaga ito ng init ba? At sa mga oras na ito, nang mama na ito ni Mama paglangkat, aw, ang hawan-hawan na talaga. At sinimulan ko na pala dito ang aking pagbugwal. Mabuti lang talaga at hindi gaano ito kagahay gabugwalan ng yuta na ito dahil manggod ay nagulan, aw, chilin-chilin lang muna dito ang aking pagbugwal-bugwal ngayon dahil ang humok-humok ng yuta. Pero kahit ang humok-humok nito ay naliligo gyapon ako dito ng singot. Oy, sino ba naman ang hindi maligo ng singutin? Eh, grabe talaga kainit. Kay kung hindi lang talaga nag-init pag-ayo, iyong mga kamuti sana ay hindi sana nangalaya. Pero itong init na ito ay napakawalang nadi. Ang killjoy killjoy ang nangalaya na hinuon yung mga kamuti. Wala na tuloy akong ipanghamulo. Nahuman na pala ngayon ako dito magbugwal. Grabe, sobra talaga nagtulo-tulo dito ang aking singutin dahil ang init-init talaga. Hindi talaga makakaya ng gilyo. Yan na pala ngayon ang aking mga pinagbugal-bugal. Oh. Mga isa siguro kalibo city mil ang aking nangaplat dito. Magsisilong na muna dahil ako ngayon dahil hindi ko na talaga nakakayanan ang kainit at sobra na talagang sakit-sakit ng aking panit. Dahil maraming singutin ang nawala sa akin, nakahuna-huna ako dito na mag-inom ako ng butungin. Kaya nagkuha ako dito dahil akin itong ang ipanghamulo. Akin na dahil ngayon itong dinali-dali pag-abri dahil nauhaw na talaga ako. Nang akin na itong maabrihan ay ito na, hinigop ko na ang kanyang tubig. Abi bitaw ninyo, ang kaning among butungin talaga ay sobra talagang lami-lami nitong tubig at ang tamis-tamis talaga. Mukhang Sprite.
Nang maubos ko na ang tubig ng aking ininom dito, ay akin naman ngayon itong buakin. Nagandam-andam talaga ako dito, baka kasi maapil ko yung aking kamot pagbugha ba. Napakawala na talagang nadi nito. At nang akin naman ngayon itong nabugha na, ay nakita ko na ang kanyang kaunod-unuran. Pero hindi lang ako dito nagagandahan sa kanyang unod dahil baga-baga na. Gusto ko sana yung mga nipis-nipis pa ba. Pero wala na akong mahimo dahil nabugha ko na ito eh. Mahamulo ko talaga ito ngayon kahit gahi pagkoy nadi. Sinimulan ko na pala dito ang aking panghamulo dito sa buntongin na ito. Eh, butongin day, hindi buntongin pagkoy nadi. Dahil sa medyo nitong gahi, eh nagkasakit-sakit talaga ang aking pangag dito. At sa mga orasin na ito na mahuman ako dito manghamulo ng butongin, nagchillax-chillax na rin ako dito dahil nakapanghamulo na god. At dito na nagtatapos ang ating video. Bye-bye!